Ayan guys, back to normal na naman tayo. Andito na naman ako ngayon sa ating maliit na negosyo. Ayan guys, magpunas tayo ngayon dito sa ating ano, lalagyan ng paninda. Ayan, every morning ko itong ginagawa, guys. Ayan, punasan muna yan. Ayan, every morning ko talaga itong ginagawa, guys. Ano muna, ay, paninda ko to sa mga kwek-kwek, guys. French fries, siomai. Every morning talaga yan. Kailangan din nagdadagdag tayo ng ating mga paninda. Ayan, pagkatapos sa basa, punasan na naman natin ng ano, guys, ng
150 lang kilo. Barato na.
Tuyo na tela para makintab siya lagi. Ayan na guys, pwede na natin ilagay ang ating paninda tulad nito, french fries. Ayan. Pwede na natin yung ilagay dyan. Ayan, french fries. Meron ding kwek-kwek. Ayan. Ayan guys. Meron ding tempura. Oh, teka lang. Oh, at saka kikiam. Ayan. Kailangan ilagay natin yan lahat para masaya. At saka may fishball, hindi ko pa na-arrange. At saka may hotdog. Nasaan yung hotdog? Meron ding ano guys, pwede din magpaluto kayo ng hotdog. Tulad nito, ayan oh. Diba? Ayan. Pang snacks. Ayan. Kailangan ilagay natin lahat yan para masaya. Saka mabibighani yung mga bumibili, guys. Ayan.
Tsaka yung siomai, may siopao pa ako, may siopao, may siomai. Ayan, pakita ko sa inyo lahat mamaya. Guys, yan ang ating paninda ngayong umaga. Ayan, hindi ko pa nailagay yung ano dyan, yung siomai ko at siopao. Ayan, dagdag kita din yan, guys. Share ko lang ang aking maliit na negosyo na pang snack, guys. Tuloy-tuloy lang ang buhay, laban lang. Di tayo susuko sa pagsubok natin sa ating buhay, guys. Ayan, share ko lang.